Ito po muli si Hernando. Uh, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, anumang oras datnan kayo ng aking video. Naway nasa mabuti kayong kalagayan palagi sa awa at tulong ng ating Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo at ng Banal na Espiritu. Bago ko po basahin ang pagbasa bilang labing lima, ay hayaan niyo munang isaad ko ang buod ng pagbasa bilang labing apat. Ang buod ng pagbasa bilang labing apat ay ang mga iba't ibang uri ng sakit ng nakarumaldumal sa Diyos. May mga utos ang Diyos kung paano magiging malinis muli. Ano po ang aral na makuha natin sa pagbasa bilang labing apat? Dito po sa pagbasa bilang labing apat ng banal na kasulatan, ang aral na makuha natin ay gawin kaagad ang karampatang lunas ayon sa utos ng Diyos na nakaayon sa nakuhang sakit. Ngayon po ay simulan natin ang pagbasa bilang labing lima. Pagbasa bilang labing lima. Magsisimula po sa Levitico labing anim, isa hanggang sa Levitico labing pitong, labing anim. At sinalita ng Panginoon kay Moses pagkamatay ng dalawang anak ni Aaron noong nagsilapit sa harap ng Panginoon at namatay. At sinabi ng Panginoon kay Moises, salitain mo kay Aaron na iyong kapatid na huwag pumasok tuwina sa dakong banal, sa loob ng tabing sa harap ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban, upang siya'y huwag mamatay, sapagkat ako'y pakikitang nasa ulap sa ibabaw ng luklukan ng awa. Ganito, papasok nga si Aaron sa loob ng dakong banal, may dalang isang guyang toro na handog, handog dahil sa kasalanan at isang tupang lalaki na handog na susunugin. Siya ay magsusuot ng kasuotang banal na lino at ng salawal na lino sa kaniyang laman, at magbibigkis siya ng pamigkis na lino, at ang mitra na lino ay kanyang isusuot. Ito ang mga bihisang banal, at paliliguan niya ang kanyang laman sa tubig at pawang isusuot niya. At siya ay kukuha sa kapisanan ng mga anak ni Israel ng dalawang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan at ng isang tupang lalaki na pinakahandog na susunugin.
At ihaharap ni Aaron ang toro na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili, at itutubos niya sa kanya at sa kanyang sambahayan. At kukunin niya ang dalawang kambing at ilalagay niya sa harap ng Panginoon sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At pagsasapalaran ni Aaron ang dalawang kambing, ang isang kapalaran ay sa Panginoon at isang kapalaran ay kay Azazel. At iharap ni Aaron ang kambing na kinahulugan ng kapalaran sa Panginoon at ihandog na pinakahandog dahil sa kasalanan. Ngunit ang kambing na kinahulugan ng kapalaran kay Azazel ay ilalagay na buhay sa harap ng Panginoon upang itubos sa kanya at payaunin kay Azazel sa ilang. At iharap ni Aaron ang toro na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili at itutubos sa kanyang sarili at sa kanyang sambahayan, at papatayin ang toro na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili. At kukuha siya mula sa dambana na sa harap ng Panginoon ng isang suban na puno ng mga baga at kukuha ng dalawang dakot na masarap na kamangyan at totoong dikdik at kanyang dadalhin sa loob ng tabing. At ilalagay niya ang kamangyan sa ibabaw ng apoy sa harap ng Panginoon upang ang mausok ng kamangyan ay tumakip sa luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban ng patotoo upang huwag siyang mamatay. At siya'y kukuha ng dugo ng toro at iwiwisik ng kanyang daliri sa ibabaw ng luklukan ng awa, sa dakong silanganan at sa harap ng luklukan ng awa ay iwiwisik niya makapito ang kanyang daliri ang dugo. Kung magkagayoy, papatay niya ang kambing na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa bayan at dadalhin ang dugo niyaon sa loob ng tabing at gagawin sa dugo niyaon ay gaya ng ginawa sa dugo ng toro at iwiwisik sa ibabaw ng luklukan ng awa at sa harap ng luklukan ng awa. At itutubos niya sa dakong banal dahil sa mga karumalan ng mga anak ni Israel at dahil sa kanilang mga pagsalangsang sa makatuwid bagay sa lahat nilang kasalanan. At gayon ang kanyang gagawin sa tabernakulo ng kapisanan na nasa kanila sa gitna ng kanilang mga karumalan.
At huwag magkakaroon ng sinuman tao sa tabernakulo pagka siya ay papasok upang itubos sa loob ng dakong banal hanggang sa lumabas siya at matubos ang sarili at ang kanyang kasambahay at ang buong kapisanan ng Israel. At lalabas siya sa dambana na sa harap ng Panginoon at itutubos sa ito. At kukuha ng dugo ng toro at ng dugo ng kambing at ilalagay sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambana sa palibot. At makapitong magwiwisik siya ng dugo sa dambana ng kanyang daliri at lilinisin at babanalin dahil sa mga karumalan ng mga anak ni Israel. At pagkatapos matubos niya ang dakong banal at ang tabernakulo ng kapisanan at ang dambana ay ihandog ang kambing na buhay. At ipapatong ni Aaron ang kanyang dalawang kamay sa ulo ng kambing na buhay at isasaysay sa ibabaw niyaon ang lahat ng mga kasamaan ng mga anak ni Israel at lahat ng kanilang mga pagsalangsang, lahat nga ng kanilang mga kasalanan, at ilalagay niya sa ulo ng kambing at ipadadala sa ilang sa pamamagitan ng kamay ng isang taong handa. At dadalhin ng kambing ang lahat ng mga kasamaan nila sa lupaing hindi tinatahanan at papawalan niya ang kambing sa ilang. At papasok si Aaron sa tabernakulo ng kapisanan at maghuhubad ng mga suot na lino na isinuot niya nang siya'y pumasok sa dakong banal at iiwan niya roon. At paliliguan niya ang kanyang laman sa tubig sa isang dakong banal at magsusuot ng kanyang mga suot at lalabas at ihandog ang kanyang handog na susunugin at ang handog na susunugin ng bayan na itutubos sa kanyang sarili at sa bayan. At susunugin sa ibabaw ng dambana ang taba ng handog dahil sa kasalanan. At yaong nagpakawala ng kambing na ukol kay Azazel ay maglalaba ng kanyang mga suot at maliligo ang kanyang laman sa tubig. At pagkatapos ay papasok siya sa kampamento. At ang toro na handog dahil sa kasalanan at ang kambing na handog dahil sa kasalanan, na ang dugo ay dinala sa loob ng dakong banal upang itubos, ay ilalabas sa kampamento at susunugin niya sa apoy ang mga balat ng mga yaon at ang laman at ang dumi.
Ang, at ang magsusunog ay maglalaba ng kanyang mga suot at maliligo ang kanyang laman sa tubig at pagkatapos ay papasok siya sa kampamento. At ito ay magiging palatuntunan magpakailanman sa inyo. Sa ikapitong buwan ng ikasampung araw ng buwan ay padadala hatian ninyo ang inyong mga kaluluwa at anumang gawain ay huwag gagawa ang tubo sa lupain niya, niya ang taga-ibang bayan na nakikipamayan sa inyo. Sapagkat sa araw na ito, gagawin ang pagtubos sa inyo upang linisin kayo. Sa lahat ng inyong mga kasalanan ay magiging malinis kayo sa harap ng Panginoon. Sabat nga na tagdang kapahingahan sa inyo, at papagdadalamhatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa. Ito'y palatutun- palatuntunang magpakailanman. At ang saserdote na papahiran at itatalaga upang maging saserdote na kahalili ng kanyang ama ay siyang tutubos at magsusuot ng mga kasuotang lino na mga banal ngang kasuotan. At tutubusin niya ang banal na santuario at tutubusin niya ang tabernakulo ng kapisanan at ang dambana at tutubusin niya ang mga saserdote at ang buong bayan ng kapisanan. At ito'y magiging palatuntunang walang hanggan sa inyo na tubusin ang mga anak ni Israel dahil sa lahat nilang mga kasalanan ng minsan sa isang taon. At ginawa niya ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Levitico labing pito. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, iyon salitain kay Aaron at sa kanyang mga anak at sa lahat ng mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, ito ang iniutos ng Panginoon na sinasabi, sino man tao sa sambahayan ni Israel na pumatay ng baka o kordero o kambing sa loob ng kampamento at pumatay sa labas ng kampamento at hindi dinala sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan upang ihandog na pinakaalay sa Panginoon sa harap ng tabernakulo ng Panginoon ay dugo ang ipararatang sa taong yaon. Siya ay nagbubo ng dugo at ang taong yaon ay ihiwalay sa kanyang bayan. Upang ang mga anak ni Israel ay magdala ng kanilang mga hain na inihahain sa kalawakan ng parang sa makatuwid bagay upang kanilang dalhin sa Panginoon sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan sa saserdote at ihain sa Panginoon na mga pinakahandog tungkol sa kapayapaan.
At iwiwisik ng saserdote ang dugo sa ibabaw ng dambana ng Panginoon sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan at susunugin ang taba na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At huwag na nilang ihahain ang kanilang mga hain sa mga kambing na lalaki na kanilang pinananaligan. Magiging palatuntunan ng mag, ma, magiging palatuntunan nga magpakailanman sa kanila sa buong panahon ng kanilang lahi. At sasabihin mo sa kanila, sino man tao sa sambahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila na naghandog ng handog na susunugin o hain at hindi dinala sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan upang ihain sa Panginoon, ay hiwalay nga ang taong iyon sa kanyang bayan. At sino man tao sa sambahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila na kumain ng anuman dugo ay aking itititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihiwalay ko sa kaniyang bayan. Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay. Kaya't aking sinas- sinabi sa mga anak ni Israel, sino man sa inyo ay huwag kakain ng dugo, ni ang taga-ibang bayan na nakikipamayan sa inyo ay huwag kakain ng dugo. At sino man tao sa mga anak ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila na manghuli ng hayop o ng ibon na makakain, ay ibubuhos niya ang dugo niyaon at tatabunan ng lupa. Sapagkat tungkol sa buhay ng lahat ng laman, ang dugo nga niyan ay gaya rin ng buhay niyan. Kaya't sinabi ko sa mga anak ni Israel, huwag kayong kakain ng dugo ng anumang laman, sapagkat ang buhay ng buong laman ay ang kanyang dugo. Sino mang kumain niyan ay hiwalay. At yaong lahat ng kumain ng namamatay sa sarili o nilapa ng mga ganit, maging sa mga tubo sa lupain o sa mga taga-ibang bayan, ay maglalaba ng kanyang mga damit at maliligo sa tubig at magiging karumaldumal hanggang sa hapon, kung magkagayon ay magiging malinis. Datapwat kung di niya labhan ni paliguan ang kanyang laman, ay tataglin, tataglayin nga niya ang kanyang kasamaan.
Hanggang dito na po lamang ang pagbasa ng pagbasa bilang labing lima ng Banal na Kasulatan. Sa susunod na video ay pagbasa labing anim. Uh, magsisimula sa Levitico eighteen one hanggang Levitico eighteen thirty. Sa pagbasa ng ikalabing anim ay malalaman nyo ang mga utos ng Diyos tungkol sa kahalayan. Sa mga bago po sa aking channel, paki-subscribe lang po upang kayo ay ma-notify kung may bagong video na aking na-upload. Paki-like na rin po kung na-touch po ng Espiritu Santo ang inyong puso. Paki-comment na rin po sa ibaba kung paano kayo na-touch ng Espiritu Santo. Paki-share na rin po sa Facebook account nyo para lalong mapabilis ang pagkalat ng mga aral at katwiran ng Diyos natin sa buong mundo. Sumainyo nawa ang kaluwalhatian ng ating Diyos. Amen.